Uh, nasa ibang bansa po kami, pag ang pagmamahal ng bansang Pilipinas ang aming ginagawa. Bakit? Kung wala ang Mabuhay Radio na nag-iingay sa mga ganyan, paano na yung mga biktima ng panluloko ninyo? Ulitin ko, bakit nyo nilulo- bakit ko sinabing panluloko? Yung uh, yellow stub na binebenta ninyo, pumunta ka sa P N B, isasampal sa mukha mo yan nang tatanggap sa'yo na sa P N B, ha? Ano yung pinagsasabi mo dyan na pagka maging monarkiya, magiging uh, milyon-milyon ang kapalit? <laughs> At sabi, ha? Ngayon, ito, makinig, makinig, ha? Ngayon ito, pag matalino ang usapan itong pinag-usapan natin, hindi ito yung pang, uh, uh, ano lang, Ray, Rolando Rey Villar na parang uh, kwentong barbero lang yung sinasabi, ha? Ang sabi, ang may nagtanong, Sir, paano ba ang proseso upang gawing monarkiya ang Pilipinas? May katotohanan ba itong Royal Kingdom of Maharlika na pinapangalandagan na pumunta pa raw sa Netherlands para may kakausapin? Ha? Lilinawin natin ang lahat. Marlene, Marlene Alamudin Manson. Hmm? Alam niyo po mga kababayan, ulitin natin, paano ang proseso upang gawin, upang gawing monarkiya ang Pilipinas? Paano ang proseso? Ah, makinig, makinig, manood, ha? Alam niyo mga kababayan, ang pagbabago ng sistema ng pamahalaan ng Pilipinas mula sa isang republika tungo sa isang monarkiya ay isang napakalaking pagbabago na nangangailangan ng komprehensibong pag-amyenda sa kasalukuyang konstitusyon ng ating bansang Pilipinas. Ha? Ating bansang Pilipinas, walang kasalukuyang mekanismo o batas na nagpapahintulot sa simpleng pagpapalit ng sistema ng pamahalaan. Ulitin natin. Walang, sabi rito, walang kasalukuyang mekanismo o batas na nagpapahintulot, nagpapahintulot sa simpleng pagpapalit ng sistema ng pamahalaan. Yan, yan, ito, ito, notes ko ha. Ngayon, ito, narito po yung mga pangunahing hakbang, pangunahing hakbang at konsiderasyon kung sakaling itulak ang isang proseso para gawing monarkiya ang Pilipinas. Inulit-ulit natin. Ang sabi, kailangan ng pag-amyenda o pagresiba o pagre-rebisa ng uh, konstitusyon. Number one. Ang sabi rito, ang Artikulo uh, eighteen, Section one ng kasalukuyang Konstitusyon ay nagtatadhana ng anumang pagbabago sa konstitusyon ay maaring isagawa sa pamamagitan ng Kongreso bilang isang Constituent Assembly o CONAS. Ang paliwanag dito, isang uh, sorry, sa pamamagitan ng tatlong kahing, inulit na namin at uh, inulit na naman natin ito. Tatlong kahing, ibig sabihin three-fourths, three-fourths na boto ng lahat ng mga membro nito. Yung constitutional, yung CONCON, sa pamamagitan ng pagtawag sa isang espesyal na konbensyon upang bumuo ng mga amyenda o sa isang bagong konstitusyon. Yung People's Initiative, ulitin natin, sa pamamagitan ng petisyon na sinusuportahan ng hindi bababa sa labindalawang porsyento Nabanggit na natin kanina yan, ha? Ah, tapos ang pagbabago po ng uh, tungo sa isang monarkiya ay uh, malamang na nangangailangan ito ng pagrerebisan ng buong konstitusyon dahil babaguhin nito ang pundasyon ng sistema ng pamahalaan, ang istruktura ng mga sangay nito at ng pinuno ng Estado. Ngayon, kailangan po rito yung pagbabalangka, pagbabalangkas ng uh, bagong konstitusyon. Pakibanggit mo dyan, Gors, kung uh, pakitype mo dyan kung okay na yung uh, video, ha? Kung magpapatuloy po ang proseso sa pamamagitan ng CONCON o CONAS, kinakailangan pong balangkasin ang isang bagong konstitusyon na magtatatag ng isang monarkiya na sistema ng pamahalaan. Kabilang sa mga mahalagang isyu na kailangan tukuyin sa bagong konstitusyon ay, number one, uri ng monarkiya. Kung ito ba isang absolute monarchy, kung saan ang monarko ay may ganap na kapangyarihan o isang konstitusyonal na monarkiya, kung saan ang kapangyarihan ng monarko ay limitado ng konstitusyon at mayroon pa rin isang nahalal na pamahalaan. Pamamaraan ng paghalili sa trono. Kung paano daw magiging hereditaryo ang posisyon ng monarko o kung magkakaroon ng iba pang mekanismo para sa pagpili. Kapangyarihan at tungkulin ng monarko. Ang magiging papel ng monarko sa pamahalaan kung ito ay ba ay seremonyal lamang o may aktibong kapangyarihan sa politika. Ha? Yan pinag-uusapan po yan. Istruktura ng pamahalaan, mga kababayan. Kung paanong mag-uugnay ang monarko sa iba pang sangay ng pamahalaan, katulad po dyan ng ehekutibo, lehislatibo, hudikatura, mga kababayan. Ito ngayon, may karapatan at kalayaan ng mamamayan. Dapat yan pag-usapan kung paano mapoprotektahan ang mga karapatan at kalayaan sa ilalim ng monarkiya ng sistema. Hmm? Dapat daw may protection po yung mga, mga, mga mamamayan sa at dapat may karapatan at kalayaan ng mamamayan kung ito ay magkakaroon ng monarkiya. Ngayon, monarkiya, yung Rolando Kipte Villar na yan, yung pag-uugali niya, pwede ba yan na maging hari kung ganyan? Eh, bibirahin ka lang ng uh, tawag niyang vlogger sa media, sa amin dito. Eh, bibirahin ka lang, nilalatagan ka ng ebidensya uh, kung ano na pinagsasabi sa'yo, di ba? Kulang lang siya magmura eh, kasi mara, <laughs> yun lang hindi niya ano eh. Kasi nga, may edad na, di ba? Yun lang hindi niya. Pero kung kayo-kayo lang siguro, mamurahin ka niyan. Baka ipalo sa yung saklay niyan eh. Sa totoo lang. Yan ba ay uh, pwedeng maging uh, hari ng monarkiya kung sa totoo, totoo uh, kung magkatotoo man yan? Malabo pa sa sabaw ng pusit niyang pinagsasabi, pinagsasabi niya ni uh, Rolando Rey Kipte Villar kasi uh, ang lahat po kasi ng mga rehistradong botante katulad nung nakarang eleksyon, di ba? Ilan ba? Mataas yung turnout ng pagboto uh, sa buong bansa. Dapat ay uh, muling boboto po yan, mga yan, upang aprobahan o hindi ang panukalang magtatatag ng monarkiya. Kailangan daw pagbotohan ulit, kaya nga tawag dyan plebisito, mga kababayan, ha. Kaya ngayon, kung uh, siyempre, ang